Makapangyarihang panalangin upang unahin ang araw kasama ang Diyos. Makapangyarihang Diyos, sa madaling araw na ito, lumalapit ako sa iyo ng may pusong nagpapasalamat para sa panibagong araw ng buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong walang katapusang awa at sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong makasama mo. Kinikilala ko na madalas akong naliligaw sa mga alalahanin ng mundo, iniiwan ang talagang mahalaga. Ang aking pananampalataya sa iyo ay humihingi ako ng tawad sa aking mga kabiguan at sa paglalagay sa iyo sa likuran. Sa araw na ito, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang aking katawan, aking isip at aking espiritu. Nais kong matupad ang iyong kalooban sa aking buhay. Naway marinig ko ang iyong tinig at sundin ang iyong mga hakbang ng tapat. Tulungan mo akong unahin ang Diyos sa lahat ng gagawin ko. Naway hanapin ko ang iyong presensya sa bawat sandali, mula sa paggising hanggang sa pagkakatulog. Naway maging instrumento ako ng iyong liwanag at pag-ibig sa mundong ito. Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga pagsubok na darating sa akin. Naway alalahanin ko na ang iyong lakas ay higit sa anumang balakid. Bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng matalino at patas na desisyon. Naway laging hangarin kong kumilos ayon sa iyong mga turo. Naway mag-apaw ang aking puso ng pagmamahal sa iyo at sa aking kapwa. Naway ikalat ko ang habag, kabaitan at pagpapatawad saan man ako magpunta. Panginoon, pagpalain nawa ang araw na ito ng iyong presensya. Naway mamuhay ako ng may layunin, sigasig at hindi matitinag na pananampalataya. Sa pangalan ni Jesucristo, ako ay nagdarasal at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Pagninilay. Habang binibigkas mo ang panalanging ito, isipin ang presensya ng Diyos sa iyong paligid, na bumabalot sa iyo ng pag-ibig at kapayapaan. Magpasalamat sa lahat ng ginawa ng Diyos sa iyong buhay. I-renew ang iyong pangako na unahin ang Diyos sa lahat ng iyong iniisip, salita at kilos. Hayaang gabayan at palakasin ka ng pananampalataya sa Diyos sa buong araw. Tandaan kung ang Diyos ay laging nasa tabi mo, handang makinig at gabayan ka. Simulan ang bawat araw sa makapangyarihang panalanging ito at damhin ang pagkakaiba na magagawa ng pananampalataya sa Diyos sa iyong buhay.